Sa kanyang pagtungo sa Cebu para sa isang espesyal na okasyon, malinaw ang di mapagkakailang impluwensya at popularidad ni Kim Chiu sa kanyang mga taga-subaybay. Sa kabila ng mga taon na kanyang ginugol sa industriya ng showbiz, hindi pa rin nagbabago ang init ng pagtanggap at pagmamahal na ipinapakita ng kanyang mga tagahanga, lalo na tuwing bumibisita siya sa kanyang pinagmulang lugar. Nang dumating si Kim Chiu sa Cebu para sa nasabing kaganapan, agad itong sinalubong ng masigabong palakpakan at sigawan mula sa kanyang mga taga-suporta. Mabilis na napuno ng mga taong sabik na masilayan at makalapit sa kanilang hinahangaang artista ang venue. Bawat kilos ni Kim ay sinasalubong ng masiglang palakpakan at hiyawan, patunay ng kanyang matatag at malawak na fanbase sa Cebu. Ang patuloy na paghanga at suporta na tinatanggap ni Kim Chiu mula sa kanyang mga tagahanga ay sumasalamin sa kanyang hindi nawawala na apela at tanyag na katayuan sa showbiz. Sa kabila ng mahabang panahon na niya sa entertainment industry, hindi nawawala ang pagtangkilik at suporta mula sa kanyang mga fans, lalo na mula sa kanyang sariling bayan. Ang pagdalaw ni Kim Chiu sa Cebu ay hindi lamang naghatid ng saya sa kanyang mga tagahanga kundi nagpatibay din sa kanyang posisyon at impluwensya sa showbiz industry. Ano ang say niyo sa balitang ito?